Grabe naman, 60 pesos.
Good deal.
Tapos pwede mo pang gamitin na ano, toyo mansi.
Ito yung pinaka-blockbuster na vendor dito sa Lacquios Night Market sa Arayat, Pampanga. Bago pa raw nagkaroon ng night market dito, matagal na nagtitinda at dinudumog ng maraming tao itong si nanay. Papaano ba naman for as low as 45 pesos, ganito karami yung rice with 4 pieces of siomai? Pero yung pinakamabenta sa kanya ay yung chicken fillet na 60 pesos naman. Hindi mo talaga masasara yung lalagyan niya kasi nag-uumapaw sa kanin.
So this is 60 pesos. Chicken fillet with 3 cups of rice. Meron din ganito na pork, 65 naman. Tapos yung 4 pieces of siomai, 45. Meron din 6 pieces of siomai, ano naman, 50. Oh, ang init pa. Oh.
Imagine 60 pesos tapos kahit dalawang tao mabubusog na dito. Meron na rin siyang condiments so makakagawa ka ng toyo mansi pang sausawan. May night market man o wala, araw-araw daw talaga nagtitinda itong si nanay at madalas hinahanap ng mga estudyante kasi nga naman sobrang affordable at ang dami ng pagkain. Tinry ko rin itong pork chop pero yung siomai hindi ko na naabutan kasi sold out agad.